Hello everyone! Welcome back to my channel, MERZ T V Vlog. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na po kayo. At huwag niyo naman po kalimutan pindutin yung notification bell dyan sa gilid para lagi pong updated sa ating mga videos na i-upload na guys. So yun, at mag-comment din po kayo dyan para po kayo mabalikan ko po kayo agad-agad. So salamat po guys. So yun nga guys, mag-i-share ko lang kung paano ko magluto ng uh, soup na may uh, ganitong isda at saka sayote. Ganito, sayote guys. So yun na guys, sasarapan ko ang pagluto ng sayote, pero siguro um, nang dahil sa, sa, uh, ano, sa pagsusup na yan, eh hindi ko, madali lang naman po yan. Prito lang natin yung isda, then na may luya, may luya guys, <clears throat> para masarap po yung ating um, sabaw. So yun nga guys, kasi sabaw lang naman po yung kailangan dyan eh. Kasi gigisahin ko lang po yan guys, ay ipiprito ko lang po yan ng pritong-prito guys para uh, ano, mamaya lalagyan ko rin siya ng um, kumukulong tubig, and then pakukuluan ko lang po siya ng within mga ten minutes. Then ganun na guys, okay na. Then ang gagawin ko is yung uh, yung sayote naman is napakadali lang kaya guys. Hindi ko na yan, hindi ko na yan iba-vlog sa inyo, hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano ko nag nag um, nagawa ng soup kasi sa isip lang eh alam na alam niyo naman po yan guys. So syempre ibahin natin yung ating topic. So yun nga guys, yun lang po yung pinaka-intro ko. Habang may ginagawa po ako, habang nagluluto ng soup, eh nagkukwentuhan po tayo dito at meron lang din akong share sa inyo guys. <clears throat> So yun nga guys, ito yung napaka-importante at ito po ay uh, marami nang nangyari sa ating lahat. Nangyari na sa, sa buhay ng ibang tao, yung mga, lalong-lalo mga O F W na mga na-scam. So yun nga guys, diba yun po yung pag-usapan natin guys. Kahit na medyo maingay yung maingay po yung dyan sa <laughs> gilid-gilid ko kasi nag-washing ulit ako, alam nyo, everyday pag may ano lalabahan, nalaba, lal, maglalaba po ako. So yun nga guys. So yun, ilagay ko lang dito sa kabila kasi magbubukas ako dyan ng uh, kalan. So yun. At pag-usapan natin kung ano yung mga nangyayari dito sa <clears throat> dito sa loob at sa labas ng bansa natin guys. So yun. Ating tatalakayin, ating himay-himayin kung ano man yan, mga nangyayari dito sa uh, tungkol sa ating kaperahan. Alam niyo naman guys, di ba? Kahit na isa tayong O F, kahit, alam niyo guys, isa akong O F W, um, isa rin din akong kasari guys. Isa rin akong kasari. Siyempre may tindahan kami sa bahay. So, siyempre, <clears throat> so yun, yun po yung pag-usapan natin. At saka, hindi lang po yung pag-usapan natin, pag-usapan pala natin yung tungkol sa mga scam na yan. So yun, buksan ko lang yung kalan.
Alam niyo guys, tungkol sa kaperahan natin, mag-ingat po tayo, lalong-lalo po guys, yung mga, grabe yung mga nang-i-scam ngayon, grabe. Sobra guys yung mga nang-i-scam ngayon, wala silang patawad. Mapa O F W man, mapa mga lokal man dyan sa Pilipinas, di ba? Wala silang, ano, wala silang awa na nang-i-scam. Ano gusto nila yung, ano, yung mabilisang paghamig ng pera na hindi pinaghihirapan, guys. Alam nyo guys, ganun po yun. Grabe. Di ba napakasakit guys ng yung pinaghirapan mo is mapupunta sa ibang tao, di ba? Imbes na pa, sa pamilya mo na lang, ay mapupunta pa sa ibang tao. Yun nga guys, yun yung napakahirap sa ating mga O F W. Kaya pala. Maglalagay lang ako ng gloves kasi nga, yung sayote guys, alam nyo ba yung sayote? Kasi pag yan nadikit sa inyo, na ano yan, sa kamay nyo, is ang hirap, ang hirap tanggalin yung dagta niya guys. So, kailangan mag-gloves ako. Ayan, mag-gloves talaga ako. Yung isang kamay lang naman. So, ipagpatuloy natin guys yung pinag-usapan natin tungkol sa ating kapirahan na huwag na huwag tayong magpapaloko, di ba? Sa, <clears throat> kahit sino man yan, kahit na, kahit na nga mismo kapatid, di ba? Huwag tayong ano, kasi pinaghirapan natin yan eh. At saka, meron na rin tayong pamilya, kahit ibang, ano, di ba, mga pinagkagastusan. So, huwag tayong magpapaloko guys. Di ba? Yun yung sinasabi ko lagi-lagi na huwag tayong magpapaloko kasi alam nyo guys, nangyari na rin sa akin yan eh, yung naloko na rin ako. So yun, kaya, pero hindi naman sobrang laki-laki naman yung, hindi naman laki, hindi naman ano, parang hindi naman ako, hindi naman ako na-scam. Hindi pa naman ako na-scam sa pera na ganyan kasi alam nyo guys, hindi ako pumapasok sa mga ganyang mga invest-invest na yan guys. <clears throat> Hindi ako pumapasok sa mga ganyan kasi uh, once and for all, di ba? Mas gusto ko pang ako na lang magpalakad sa aking kapirahan kaysa ipa-invest, ipa, ano ko sa ibang tao, ipa-handle ko sa ibang tao, di ba? So yun nga guys, yun yung napakahirap sa ating mga Pilipino na uh, ikaw, sumulong ka sa pagtatrabaho, di ba? Tapos ganyan lang, ma-scam lang yung pera mo, di ba? Dahil gusto natin kumita, sige man na tayo ng ano, pagkatiwala yung ating kapirahan sa ibang tao. So, akala natin, eh, kikita tayo, yun pala hindi. Diba? Marami dyan guys, mga napapatulfo, diba? Diba, isipin mo ha, isipin mo, bakit ka mag-i-invest? Diba? Bakit ka mag-i-invest? And then, yung Sinasabi nila na kikita ka ng ganitong kalaki. Alam niyo guys, hindi sana sila na lang nag-invest sa sarili ng pera. Di ba? Yan, di ba nila naisip yun? Hindi ba naisip ng mga nag-i-invest na yan, mga ganyan? Di ba? Gusto nila ng malaking pera. O ngayon, ano nangyari? Wala akong sinisisi. Siyempre, siyempre, masakit din, di ba, na, na, na dahil isa akong O F W, marami kasing O F W guys ang mga naloko. Di ba? At tuloy-tuloy pa rin naloloko ang mga O F W. Hindi lang mga O F W guys ang mga naloloko. Sa totoo lang guys, marami akong napapanood na mga nagpapaloko, nagpapatulfo, di ba? Dapat bago magbitaw ng pera, isipin muna. Isipin muna sa ano ba yan? Ano bang klaseng negosyo ng ano yan? <clears throat> Pag-invest na yan. Kung gusto mo talagang mag-invest, ikaw mismo, ikaw mismo ang humawak sa sarili mong pera. Ikaw mismo ang mag, uh, gumawa ng uh, ano na yan, paano mo papalago ang iyong pera na hindi mo ipapahi, ipapahawak sa ibang tao, di ba? Ikaw na lang mismo. Kasi sa, sa panahon ngayon guys, sa nagdaang pandemic, alam niyo naman guys na napakahirap ang buhay. Ang daming nawala ng trabaho guys. Kahit ang mga malalaking mga kumpanya na yan, ay marami pong nagsara. Kaya, yan po guys, kaya yan po yung ginagawa ng karamihan. Ano, ano nga ba, di ba? Bakit ba nagkakaganon ang mga tao na puro kaperahan na lang yung iniisip, na pag-i-invest, nalalago ang iyong pera ng sa ganitong ganito, di ba? <clears throat> Alam niyo guys, madali lang naman din uh, gawa ng paraan kung gusto niyo mo talagang kumita ang iyong pera, di ba? Madaling paraan yan guys. So sa ibang topic natin yan pag-uusapan. Dahil sa aking ginawa at ito po yung aking nangyari sa akin at gumanda po talaga yung kinalabasan. So yun nga guys, sana tayo mga O F W o kahit hindi man, di ba, paulit-ulit na lang yan na huwag tayong magpapa-scam, di ba? Bakit aanin mo yung pera na double, double your money? Meron bang ganon? Di ba? Hindi ka nagpagod. Di ba? Hindi ka nagpagod, tapos sasabihin double your money. Ano yun? Mag-isip ka na lang, mag-isip ka, di ba? Mag-isip ka kung ano, ano ba, bakit, bakit nag-iisip ka ng double your money, di ba? Kunwari, nag-invest ka ng one hundred thousand, tapos sasabihin mo, babalik sa'yo. O, ganito, um, twenty percent ng one hundred K, one hundred thousand mo, di ba? Hello, mayroon bang ganon? O di nalugi na yung nagpalakad. Mag-isip nga po yan. Isipin natin. E di sana sila na lang nag, ano, in, nag-invest ng kanilang pera. Eh, kumikita pa sila eh. Bakit kailangan mo pang gumanon, di ba?
Yun, mindset na lang guys, isipin na lang natin ha, isipin na lang natin, bakit? Di sana, pera na lang nila yung pinagana nila kung ano pala, di ba? Kikita pala yung pera ko ng gano'n, di ba? Di sana, yung pera ko na lang, di ba? Kung ako yung nag-i-invest, bakit ko pa ipapahaano sa iba yung mga, ano, di ba? Bakit pa ako magkukuha ng mga investor na yan? Bakit pa ako kukuha ng mga manghihikayat ng ibang tao para i-invest ng kanilang pera? Eh kung sarili kong pera, hindi lalaki pa yung pera ko. Di sana, sa akin na lang. Di ba? Sana iniisip na lang nilang gano'n, di ba? Yung ano, nag-ano sila eh, na nanakam sila sa malaking interest eh, di ba? Nanakam sila sa mga malaking interest. Hindi po ako nagagalit, hindi po ako naiinis sa mga ano. Kumbaga, gusto ko lang i-share kung ano yung nasa loobin ko. Diba? Siyempre tayo naman, malayo naman tayo magsalita dito. So, yun na guys, diba? Isipin na lang, isipin niyo na mag-i-invest ka, diba? Ah, sabi, maghihikayat ka, diba? Maghihikayat. Yun na lang isipin ng mga nag, nag, nag ano na yun, eh, nahihikayat na yan, eh, ng mga O F W na yan, eh, na sasabihin, ano, mag-invest ka dito, lalaki yung pera mo. Di ba? Lalaki daw yung pera. Paano lalaki? Di ba? Yan naman, di ba may mga rules, rules daw kunwari, yung mga ganyan. Marami daw rules. Ganito, ganito. Tapos bibigyan ka pa ng mga, um, lalatagan ka ng kung ano-ano dyan. Na keso, may ganito kang kikitain sa loob ng tatlong buwan, sa loob ng anim na buwan, sa loob ng isang, isang taon, malaki na yung pera mo. Diba? Yung one hundred thousand mo, diba? Ilang percent bang ibibigay sa'yo? Diba yun ang sasabihin sa inyo? Diba? So, ikaw naman, nag-isip ka naman, wow, ang laki. Hindi, nag-invest ka naman ng one hundred thousand sa loob ng isang uh, three months. Sa loob ng three months, mayroon ka nang kikitain ng gano'ng kalaki. Yun ang sabi nila. Mag-isip ka na. Diba? Mag-isip ka na. Na ba't, ba't ganun kalaki? Pwede mag-invest. After three months, pinakagat ka. Diba? Pinakagat ka ng after three months, nakuha mo yung commission mo. Nakuha mo yung interest ng pera mo, kaperahan mo. Ngayon, nag-isip ka pa. Dinoble mo ngayon yung, ano, naglaga ka ulit din ng isang daan ulit. Yung dalawang daan na yung na-invest mo doon. Diba? Nangontrata ulit ng six months. Six months kasi nung una, three months. Kumagat ka. Kinagat mo rin ng six months sa kontrata nila. O, diba? O, ano, sino ngayon natalo? E, paano ngayon yan? O, yung interest na nakuha mo, <laughs> yun lang yung, ano, hindi pa bumalik yung puhunan mo at nagdagdag ka pa doon. Nag-isip, mag, sana mag-isip na, diba? Bakit ang bilis ng pera? Diba? Bakit ang laki ng interest? Diba? Wala naman akong ginagawa. Parang binangko mo lang yan at tumubo ng ganong kalaki. Mag-isip ka na.
Diba? Bakit? Sana pag-isipan muna nila bago sila maglagay sa mga ganyan. Bakit nga ba malaki? Dahil scam nga yan. Scam? Scam? Alam niyo yun guys, scam yun. Meron bang ganun? Meron bang company na ganun? Meron bang bangko yung nagpapautang ng ganun? O nag, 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 ano ka, naglagay ka doon sa bangko, tapos ang laki ka agad ng kikitain mo? Di ba hindi? Ako nga yung pera ko, ang tagal-tagal na sa bangko noon eh. Ilang, ta ilang taon yun na nilagay ko sa bangko. Pag uwi ko pa ako, doon ko pa ma-withdraw. Kasi nga dito ako nag-open account. Dahil nung pandemic guys, nag-ipon talaga ako ng ipon. At hindi ko rin makukuha kasi nga doon sa Pilipinas yun. Dito ko inopen, sa Pilipinas mo ma-withdraw. Nakita ko, ano lang yung kinita ko doon. Wala pang ten pesos. O, diba? Sa loob ng ilang taon yun. Dahil hindi nga kami nakalabas ng bansa. Paano namin ma-withdraw? Diba? O, bangko yun ha. Diba? Ayun pa kaya hundred thousand ilalagay mo doon. Within three months, kikita ka ng ganon. Tapos ikaw naman, nag-invest ka ulit dahil ano, nalakihan ka sa kinita mo. O, diba? Nag-invest ka ulit ng isang daan, di dalawang daan na yung nai-invest mo doon. So ngayon, anong nangyari? Blinak ka, nagoyo ka na, wala na, hindi ka na kinausap. Kasi nga, scam yun. Saan ka naman kikita ng ganun kalaki? Diba? Yung pera mo, nandyan lang, pinahawak mo lang dyan, in-invest mo lang dyan, tapos kikita ka ng ganun kalaki. O, diba? Mag-isip na kayo, guys. Diba? Lahat na tayo mga O F W, sana maging mautak tayo. Maging mautak tayo sa ating kapera. Kasi nga, dugot pawis natin yan, pinaghirapan natin dito sa, sa bansa. Hindi lang sa bansa na sa ibang bansa, guys. Kahit dyan sa Pilipinas, marami pa rin naluloko. Diba? Tapos ngayon, magpapatulpo-tulpo kayo. Diba? Ano yun? Grabe. Magpapatulpo kayo ganon? Ano? Anong kinalaman ni Tulfo dyan, ni Senator Tulfo dyan? Ha? Diba? Mag-isip mo po nga po kayo, hindi po ako sa nagagalit. Pinapaliwanag ko lang yung aking side. Sa totoo lang guys, kumikita din ako, kumikita ako, pero hindi hindi ko ginaganyan yung pera ko, hindi ko hindi ko nila, hindi mo yan kilala eh. Oo, sino kahit na kilala mo, niloloko ka pa rin eh. Diba? Oo. Hindi mo kilala mo, niloloko ka pa rin. Oh, yun pa kaya mag-invest ka ng malaking pera na hindi mo naman kilala? Diba? Sa, saan ba kayo nakita? Saan ba kayo nakita? Doon lang, diyan lang sa ano? Diyan lang sa video call, video call na yan. Pinupera ka lang na ganito na ang interest gano'n yung pera mo, kumagat ka naman dahil nga malaki ang interest. O anong nangyari? Ngayon, napunta kayo dyan kay Senator Tulfo. O ngayon, binulabog nyo yung tao. Ngayon, nagtago na. O, di ba?
Diyos ko, ang dami na pong na ganyan. Ilang taon na ba tayo naluloko ng mga kapwa natin Pilipino? Hindi lang Pilipino ang naluloko sa, sa atin. Maraming ma-investor dyan na, ano, na kunwari, ganun, may iba-ibang lahi na ganito, ikaw mag-ano dyan. Ikaw naman na Pilipino, hinandle mo yon dahil nga malaki yung ano mo. Yung pala, pati ikaw rin, ini-scam na nila. Diba? Kaya, mindset lang po guys. Ako kahit na ganito, kahit hirap, kahit na nagkanda kuba-kuba ako sa pagtatrabaho, at least, yung kinikita ko nandito pa rin sa akin at nasa pamilya ko, hindi ko pina, hindi ko inilagak sa ibang tao para kumita ng malaki. Di ba? Pag-isip nga kasi kayo, bago kayo kayo mag-invest ng kapirahan ninyo, guys. Tapos ngayon, iiyak-iyak kayo, <laughs> ganun, wala, wala akong pera, wala akong tinira, ako walang tinira sa ano, walang itinira yung si ganito. Kasi nga, blinak na ako, na-scam pala ako. O di ba, sana sa una pa lang. Ang dami nang nangyayari, hindi lang ngayon. Diba? Bakit? Dahil ginusto mo rin yan eh. Ginusto mo. Ginusto mo kasi kumita ng malaki. Diba? Paghirapan mo, paano palaguin yung pera mo, diba? Hindi yung, ano, nakaupo ka lang dyan, kumikita ka na ng pera. O may mayroon bang ganon? Pumunta ka sa totoong, ano, totoong mga nagaganyan, mag nagpapa-invest-invest na yan. Pumunta ka sa legit. Huwag kung kani-kanino lang. Diba? Kalokohan. Diyan po tayo magaling eh. Diba? Kaya sana mag-isip naman din po. Bago mag-invest ng pera, isipin din. Isipin ng ilang beses. Diba? I-invest ko tong pera ko. Ilalagay lahat ng pinaghirapan ko, invest ko. O ngayon, nga nga. Diba? Nga nga. Kasi nga, hindi naman kasi karapat dapat doon ka mag-invest eh. Sa legit ka mag-invest, marami dyan, marami dyan naman nagpapalakad na ano ganito. Pero hindi ganun kalaki. Hindi ganun kalaki. Meron bang ganun? Ano ba kayo? Meron bang ganun kalaki? Diba? E di sana, pera na lang nila in-invest nila, lalago pa sila. Bakit sila kukuha pa ng ibang tao dyan na mag-i-invest ng ganito? Sa manghihikayat ka ng ganito. O di ako, pera ko na lang kung ako ganun kalaki. Sana, yun na lang mindset. Bakit, bakit yung ibang pera, bakit kaya kailangan ko kayang maghikayat ng maraming tao para mag-invest din sa ganun?
Sana mag-isip, diba? Tapos ang laki-laki ng kinik, ang laki-laki ng kikitain. Diba? Ang laki ng interest na makukuha mo. Sana nag-isip na lang, ah, nag-isip na, diba? Ay, scam to. Ay, scam to. Kasi bakit ang laki ng ano, kikitain? Di sana, kasi pera na lang nila, ininvest nila doon. Para sila na lang kikita, di ba? Hindi manghihikayat ka pa ng ibang tao. Diba? Sana mag-isip na lang yung mga nag, uh, ano, gustong kumita ng malaking pera. O ngayon, ano nangyari? Ay, talaga naman, oh. Alam niyo, kung may pera kayo, kayo na lang inegosyo niyo na yan. Kung ano po yung core gift nyo dyan, kahit ano po yan, core gift na yan. Eh kung ano ang core gift na, eh, mag, magsari-sari at marunong, mar, magaling kayo dyan sa mga ano, kinahiligan nyo na talaga yan at ginusto nyo na talaga mag, magtinda kayo ng mga kung ano-ano dyan. E di kumita pa kayo, nandyan yung puhunan nyo, nan, kumikita pa kayo. Hindi yung lumasap lang kayo ng saglit, three months, three months yung kinita nyo. Tapos biglang nawala pati puhunan, hindi pa naibalik yung puhunan. Kumita nga kayo ng konti, hindi naibalik ba yung puhunan? Hindi. Kasi nga na-scam kayo. Diba? Ang hirap kasi sa atin eh. Ang hirap kasi sa atin mga Pinoy. Gusto natin kumita ng instant money. Pero wag ka. Anong nangyari? Diba? Kahit mga isang milyon yan, itataya mo. Kasi ang laki ng kita. Diba? Yung isang milyon mo, hindi yan kikita sa bangko ng ganon-ganon. Yun ang iniisip nila. Diba? Nananahimik yung pera mo sa bangko eh. Pinakialaman mo. Ayun, ano ngayon? Oh. Ano nangyari? Ay, talaga naman. Diba? Kung eh, ikaw mismo, ikaw mismo ang nagpalakad sa iyong pera. O di sana, hindi nangyari sa'yo yan. Di sana, wala ka sa Tulfo. Diba? Anong, anong tawag sa'yo? Hindi naman sa pinag-ano, no? Anong tawag sa mga ganyan na nagpapatulfo, di ba? Nagpaloko. Oo, nandiyan si Sir Raffy Tulfo para ano, pero mas marami pang nangailangan sa kanya. Hindi kayo. Di ba? Pwede kayong pumunta sa ibang gobyerno, sa government, hindi lang kay, Ra- kay Sir Raffy Tulfo. Dahil si Sir Raffy Tulfo, marami pa dyan ng mga, na, mga nangailangan sa kanya. Mga ano dyan, di ba? Hindi lang kayo, di ba? Ang dami ko nang nakikita. Lahat, hindi naman sa pinag-ano, no? Ang dami ko nang nakikita dyan kay Sir Raffy Tulfo na nagpapatulfo ng ganyan na tungkol sa kaperahan nila. Bakit? Sino bang may gawa nun? Di ba? Isipin nyo nga guys, ba't kayo magpapatulfo? Eh kayo naman ang gumawa niyan. Di ba? Sinaktan ba kayo ng jowa niyo? Iniwan kayo ng asawa niyo? Binugbog ba kayo ng asawa niyo para magpatulfo kayo?
Hindi yan eh. Kayo mismo ang gumawa sa sarili nyong pera, tas dadalhin nyo doon. Meron naman ano dyan ah, meron namang ibang paraan para ano, para ma-solve yung problema nyo. Hindi yan dyan. Kasi na, ang dami ko nang nakikita eh, sa totoo lang guys, hindi ako against kay Sir Raffy Tulfo. Pero namimihasa naman na yata yung iba. Mas marami pang nangangailangan kay, kay, nangangailangan kay Sir, kay Sir Raffy Tulfo dyan. Di ba maraming nakapila dyan? Alam ko, maraming nakapila dyan. Hindi lang po kayo. Eh, marami pang ano dyan eh, iniintindi si Sir Tulfo, nakikidagdag pa kayo eh. Diba? Sana, bago kayo nag-isip na mag-invest kayo ng mga kapirahan nyo dyan, sana inisip nyo, totoo ba to? Scam ba to? Diba? Oh, ngayon, ano, iiyak. Yung ngayon, magngangawa-ngawa kayo dyan kay Sir Tulfo. Ganon-ganon. Sir, tulungan nyo kami. Bakit? Diba? Mas marami pang matutulungan si Sir Tulfo. Hindi lang kayo. Kayo may mga pera na kayo. Yung ibang tao na naabuso na ano dyan, kailangan-kailangan ng mga tao yan si Sir Tulfo. At hindi naman sa pinag-ano, no, maraming, maraming problema sa Pilipinas. Kapirahan nyo yan eh. Kapirahan nyo. Na ano na kayo dyan sa mga negosyo nyo. Dapat kayo na magpalakad. Huwag nyo na ibigay sa problema ng ano. Di ba yung problema nyo yan? Hindi dapat sa gobyerno yan. Problema nyo yan eh. Di ba? Maraming attorney dyan, maraming mga kailangan, marami dyan na matutulong sa inyo. Hindi lang si Sir Tulfo. Maraming nakapila dyan. O, di ba? Maraming nakapila dyan, hindi lang yan. Huwag eh. Dapat, hindi kayo yung nauuna. Di ba? Opinion ko lang po yan. Opinion ko, hindi po ko galit. Sa totoo lang, hindi po ko galit. Kasi nga, napaka, ano eh, inuuna. Grabe. Pera nyo yun. Kayo ang nagpa-scam sa sarili nyong pera. Tapos ngayon, dadamay nyo si Sir Tulfo. Marami naman dyan, ano ah, pulis dyan, N B I dyan na, na mapupuntahan eh. Dahil broadcast, ganon. Dahil broadcast. Bakit? Nung kayo ba ay nag-ano dyan, nag, nag-invest yan ng pera, broadcast nyo ba? Di ba hindi? Oh. Oo, gusto natin, ano, maisiwalat yung mga kalokohan ng mga, ano na yan, mga manluloko ng mga scammer na yan. Di ba? Pero ang dami nyo na eh. Paulit-ulit na lang yan. Paulit-ulit. Ano nangyari sa atin? Ano nangyari sa atin? Nag-aaral naman siguro tayo. Bakit mo pa i-invest dun yung kaperahan mo? Gusto mo kumita ng pera na malaki. Hindi ikaw gumawa ng sarili mong ano, kung may pera ka, di ba? Tapos ngayon, pag na-scam, kay Sir Tulfo kayo, ano, hindi naman sa pinag-aano na huwag kayong tumakbo doon. Pero marami, maraming tutul-, tumu-, maraming ano yan, maraming gustong tulungan si Sir Tulfo. Dahil gusto niyang ma-resolve yung problema niya at mahuli ang nang-scam sa inyo. Kaya yan, inuna kayo. Pero sa totoo lang guys, maraming tutulungan yan si Sir Tulfo. Diba? Hindi lang naman kayo eh. Ngayon, anong laman? Anong laman ng balita ngayon? Scam, scam.
Kasi nga, kayo din ang gumawa nun eh. Bakit kayo nagpauto? Diba? Ang hilig nyo kasing magpauto eh. Ang laki ng pera, tapos makontento. Makontento kung magkano lang yung ano, hindi yung ganyan. Talaga naman, oo. Huwag naman po sana tayong ganun. Diba? Marami po dyan na ano, marami po dyan na nangangailangan kay Sir Raffy. Hindi lang kayo. Ang laman ng balita ha, mga na-scam-scam na yan. Hindi na natapos. Tapos idudulog sa Senado. Diba? Kailangan talagang idulog sa Senado yan kasi nga para ma maprotektahan yung mga mamamayan na nag, ano, mga na-scam. Diba? Pero hindi naman dapat yan ang uuanuhin eh. Marami pa dyan ng mga naghihirap na dapat tulungan. Diba? Hindi kayo. Hindi kayo. Yung mga, bakit? Marami dyan na ano. Ngayon, ngayon yung ano nyo, ano nangyari? Nabulabog. Ngayon na ano, tumakas. Dahil nga nabulabog. Oh. Diba? Hello. Mag-isip naman po tayo bago tayo mag-invest ng ating kapirahan. Nung nag-invest ka ba, sinabi mo ba kay Sir Tulfo, mag-i-invest po ako ng ano, ganito kay ano? O, diba? Kay Axel. Diba? Tsaka kay, kay ano, kay Mickey Agus, Ma, Mikey, Mikey ba yun? Aywan, ambot sa imo. O, diba? Nagsabi ba kayo kay Sir Tulfo na mag-invest kayo ng ganito? Di ba hindi? Sana wag naman ganun. Wag naman abusuhin. Porket ma- may pera na eh. Ganyan na. Di ba? Isipin naman din natin yung ating mga kababayan na naghihirap din, na hindi lang naman kayo. Di ba? Mas sila ang dapat unahin. Yung mga naghihirap, bigyan ng trabaho, bigyan ng ano dyan. Di ba? Hindi yung gano'n na ano eh, ang laki ng na-scam, oo, ang laki nga ng na-scam, sino bang may, may gawa? Di ba? Gusto nyo pala, ka, gusto nyo pala kasing kumita, eh di kayo ang mag-handle sa inyong kapirahan nang hindi kayo na-scam. Di ba? Mindset lang yan. Di ba? Hindi naman sa pinag-ano, no? Pwede nyo i-invest yung pera ninyo. Dahan-dahan lang naman. Gusto nyo kasi, saglit lang nakita yung pera nyo eh. Yung isang milyon nyo, gusto nyo maging dalawang milyon sa loob ng isang taon eh. Diba? Saan kayo nakakita ng ganun? Dapat mag-isip muna. Diba?
Ultimo, kahit kakilala nyo dyan, sabihin ganun, mag-i-invest ka ng ganito, ang lak malaki yung kikitain mo. Meron bang ganun? E di sana ako na lang na nag, ano, nag, naghihikayat. Ay, sa akin ko, yung pera ko na lang ilagay ko. Bakit yung, bakit pa pa ako maghihikayat ng ibang tao para lang, ano, see? Ay, ay, one. Di ba? Sana nga po mag-isip po tayo, no? Mag-isip po tayo. Huwag po tayo magpapadalos-dalos sa ating pinaghirapan. Lalo na pinanggalingan ng ating pera, eh, dugot pawis natin yan, guys. Hindi po basta-basta po yan, guys. Diba? Sana, sana naintindihan nyo ako. Sana na, na ano ko naman yung aking saloobin. Yung pagkakaintindi ko lang sa mga scam-scam na yan, guys, no? Sana magtanda na po tayo. Alam niyo naman po yan, broadcast na po yan si Sir Tulfo. Diba? Na-broadcast na yan, paulit-ulit na lang yan. Gusto niyo pa rin ulit-ulitin. Siguro may lal- marami pang lalabas. Marami pang lalabas na mga scam dyan. Diba? Yung mga laro-laro na yan, scam niya mga yan eh. Alam nyo, hindi scam yan. Tapos ngayon, iiyak-iyak kayo kay Sir Tulfo. Taya-taya kayo ng ganon-ganon. Oh, di ba? So yun nga guys, hanggang dito lang. Sa susunod natin <laughs> makikita, ang haba na po ng ating video. Ang haba na po ng ating reaction tungkol dyan sa scam na yan. Di ba? So yun, tingnan nyo habang nagluluto ako, patapos na ako magluto. Patapos. <laughs> Pero hindi pa rin matatapos yung ating pag-uusap tungkol sa scam na yan. So sana mag-isip po tayo, tayo mga O F W, kahit man hindi po tayo O F W, saan man sulok ng mundo guys. Diba? Huwag po tayo magpapaloko sa ating pinagpagurang pera. Dahil ang pera na yan, dugot pawis natin yan, lalong-lalo ng mga O F W na yan. Huwag po tayo magpapaloko. Hanggat maaari, kung andyan yung pera natin, ikip na lang natin. Diba? Ikip na lang natin o ibigay natin sa ating pamilya. Mas maganda pa kaysa ma-scam tayo. Anong nangyari? Wala na po. So yun nga guys, hanggang dito na lang. Mag-comment po kayo dyan para po kayo mabalikan at para paan, uh, bigyan po natin ng talakayin sa susunod na <laughs> pag-uusap natin. Kasi hindi po talaga matapos-tapos ang ating problema tungkol sa pang-scam niyan. So patuloy pa rin tayo dahil nga isa itang, isa tayong <laughs> O F W. Ito po ay isang reaction lang. Wala po kong inaano dyan. Basta reaction ko lang kung ano lang yung nasa pag-iisip ko. Yun lang po yan. Don't forget to like, share, subscribe my channel, MERZ T V Vlogs, isang O F W, isang kasari, <clears throat> isang entrepreneur. Bye-bye! Paalam!